Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagpaabot si Pangulong Bongbong Marcos ng higit sa 80 milyong pisong tulong pinansyal sa isang ospital ng Western Mindanao Command sa Zamboanga City. Ayon sa Pangulo, makatutulong ito upang mapabilis ang procurement ng mga medical equipment para serbisyuhan hindi lang ang mga sundalo, kundi maging ang mga sibilyan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Nagpaabot si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng 80.9 million pesos na tseke bilang donasyon ng Office of the President sa Camp Navarro General Hospital o CNGH sa Barangay Upper Calarian, Zamboanga City. Ito'y kasabay ng kanyang isinagawang site inspection sa bagong tayo nitong building sa loob ng Western Mindanao Command o WestMinCom na isang convergence project ng Department of Public Works and Highways at Department of National Defense. Ayon sa Pangulo, makatutulong ang karagdagang pondo sa mabilisang procurement ng mga medical equipment para sa operating rooms, diagnostics, wards, physical therapy at iba pa. Lalo't nakatakda na rin itong serbisyuhan maging ang mga ordinaryong sibilyan sa lugar. Ang dalawang palapag na building ay may bed capacity na aabot sa 120. Mas marami kumpara sa dating building na itinayo noong 1975 na may 50 hanggang 100 bed capacity lamang. Ang CNGH ay unang itinayo para serbisyuhan ang mga sundalo at ilang otorisadong individual na nangangailangan ng serbisyong medikal sa bahagi ng Western Mindanao. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, naghatid ng suporta at tulong din si Pangulong Bongbong Marcos sa mga magsasaka at mangingisda sa mga lubos na naapektuhan ng matinding init ng panahon sa Zamboanga. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Angelica Cosme.
Namahagi ng tulong pinansyal si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga magsasaka at mangingisda sa Zamboanga City na lubhang naapektuhan ng El Nino. Aabot sa 60 million pesos ang halagang ipinamahagi ng Pangulo. 10 milyong piso para Zamboanga City Government, mahigit 14 million pesos Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur, habang 20.3 million pesos naman sa Zamboanga Sibugay. Samantala, 10 individual sa mga nabanggit na lugar ang nakatanggap ng tig 10,000 pesos at 10,000 magsasaka at mangingisda rin sa kabuuan ang nakatanggap ng 10,000 pesos sa tulong ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Layunin ng inisyatibong ito na maibsan ang mga hinaharap na hamon ng mga apektado ng El Nino. Ayon naman kay Presidential Communications Office Assistant Secretary for Radio Joey Villarama, naiibaan niya ito sa tulong na naibigay ng pamahalaan. Nanggaling umano ang pondo sa Social Civic Project Funds na dating President's Social Fund. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Nais namang gawing number 1 coconut exporter sa buong mundo ni Pangulong Bongbong Marcos ang Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Pursigido at buo ang suporta ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing top exporter ng coconut ang Pilipinas sa buong mundo. Ayon sa Pangulo, nakikita nito bilang magandang oportunidad ang pagpapalago nito ng ekonomiya sa ating bansa. Sa pagpupulong kasama ang Private Sector Advisory Council Agriculture Sector Group sa Malacanang, susuportahan umano ni Pangulong Bongbong Marcos ang Philippine Coconut Authority o PCA sa hangarin nitong makapagtanim ng 100 milyong puno ng nyog sa taong 2028. Ayon sa ahensya, inirerekomenda nilang pataasin ang seed nut production upang mapabilis ang White Coconut Tree Planting Program kasabay ng suporta ni PBBM sa sapat na pondong ilalaan para dito. Ang Pilipinas ang ikalawa sa pinakamalaking coconut exporting country sa buong mundo kasunod ng bansang Indonesia. Itinanghal na valedictorian ng isang babaeng kadete ng Philippine Military Academy bagong Sinag Class of 2024. Ang mga detalye tutukan pa sa report ni Romy Gonzalez.
Balita mula sa Baguio City, pangungunahan ni Cadet First Class Janet Elumba ng Surigao City ang 278 miyembro ng PMA Bagong Sinag Class of 2024 o Bagong Henerasyon, gagampanan ang tama, serbisyo at nasyonalismo ang aming gabay. Sa 278 First Class Cadets na nakatakda magtapos sa Mayo 18, 224 ang kalalakihan at 54 naman ang kababaihan. 144 ang makukomisyong Second Lieutenant sa Philippine Army, 62 sa Philippine Air Force at 72 Sa Philippine Navy. Formal na iprinisinta ni PMA Superintendent Lieutenant General Rowan Tolentino ang top 10 ng PMA Class 2024 sa naganap na kapihan sa Fort del Pilar kaninang umaga. Kinabibilangan nito ng mga sumusunod: Cadet First Class Janet Lumba ng Surigao City, Mark Armel Boyles ng Quezon City, Kim Harold Gilo ng Butuan City, Cyril Joy Maculino ng Navoa Camarines Sur, Rosmel Dugelio ng Capiz, Alexa Mile Valen ng Lanao del Norte, Floyd Nino Artur Rojas ng Leganes Iloilo, Giselle Tong ng Tuguegarao City, Danica Marie Viray ng Pasay City at Neriba Binag ng Cabagan Isabela. Pangungunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines ang pagtatapos ng PMA Class 2024 sa Mayo 18 na taong kasalukuyan sa Fort del Pilar. Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpatayo naman ng two-floor recreational building space sa Quezon City ang Department of Public Works and Highways. Layon daw nito na magamit ng mga estudyante maging ng mga residente sa kanilang mga gagawing events sa lalawigan at gawing libangan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Naipatayo at naibigay na ng Department of Public Works and Highways o DPWH kamakailan ang isang two-story auditorium na maaaring magamit bilang recreational at academic space para sa mga estudyante at mga kalapit na komunidad sa Quezon City. Ang nasabing venue na ito ay makapagbibigay rin ng academic at personal development at iba pang platform para sa mga social gathering. Ayon sa DPWH, nasa 450 katao ang maaaring ma-accommodate sa auditorium na matatagpuan sa Kalansiao Elementary School sa Barangay Bagong Buhay sa QC. Ang auditorium ay mayroong air conditioning units at nakadisenyo bilang lugar para sa mga event at mga libangan. Hindi lang para sa mga guro at estudyante, kundi pati na rin sa buong komunidad ng Barangay Bagong Buhay. Ang proyektong ito ay nagpapabuti sa mga pasilidad ng paaralan, pinapaganda ang learning experience ng mga estudyante at pinapalawig ang community engagements.
Naniniwala ang National Economic and Development Authority o NEDA na maaabot ng Pilipinas ang target growth rate nito sa ekonomiya ngayong taon. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Umaasa at naniniwala ang National Economic and Development Authority o NEDA na maaabot ng Pilipinas ang target na 6 to 7% na growth rate ngayong 2024. Ginawa ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang pahayag matapos na iniulat ng Philippine Statistics Authority na pumalo sa 5.7% ang GDP growth ng bansa sa unang quarter ng taon.
Paliwanag ng kalihim, patuloy pa rin nilang kinikilala ang pangangailangan ng mga Pilipino kagaya ngayong pabago-bago ang panahon na nakakaapekto sa ekonomiya ng bansa. Subalit anya ay marami pang kinakailangan gawing hakbang para masolusyonan ito kagaya ng paglalatag ng kaukulang action plan upang masiguro ang maayos na kalagayan sa kalusugan ng mga Pilipino, lalo na ang mga nasa vulnerable sector ng ating lipunan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagkabit na ang Quezon City ng mga tactile pavers bilang gabay para sa mga taong may visual impairment. Ang iba pang detalye alamin sa The Better News Report ni Angelica Cosme.
Isa na namang hakbang ang isinagawa ng lungsod ng Quezon para mapaigting ang kanilang pagiging PWD-friendly city. Kamakailan kasi ibinida ng QC government ang mahigit 35,000 pieces ng tactile pavers na ikinabit sa ilang lugar sa kanilang lungsod na magsisilbi nilang alalay sa paglalakad ng mga taong may visual impairment o problema sa paningin. Pagmamalaki ng kanilang lokal na pamahalaan, una nang natapos ang paglalagay nito sa kahabaan ng northbound at southbound ng East Avenue. Ayon naman sa Parks Development and Administration Department ng lungsod, nakatakda ring lagyan ang walkways, parks, alleyways, directional islands, gayon din ang pocket parks, pedestrian corridors at plaza sa Quezon City. Sa ngayon ay patuloy daw ang installation ng tactile pavers sa Alley 22 at Elliptical Road. Nagsasagawa rin anya sila ng accessibility audit para masiguro na ang bawat pampublikong gusali at establishmento sa kanilang nasasakupan ay nagagamit ng mga PWD. Kung matatandaan, Agosto noong nakaraang taon sa pangunguna ng Philippine Blind Union, katuwang ang QC Persons with Disability Affairs Office, ginunita ang White Cane Safety Day sa Quezon City na dinaluhan ng daan-daang persons with visual disability gayon din ng mga advocate. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, idineklara ng nasa stable peace and order versus CPP-NPA ang apat na barangay sa Northern Samar. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Nasa apat na ng mga bayan sa lalawigan ng Northern Samar ang dineklarang stable internal peace and order ngayong taon na ayon kay Northern Samar Governor Edwin Ongchuan, malaking tulong ito sa tuloy-tuloy na kapayapaan sa probinsya. Ito ang kinumpirma mismo ni Governor Ongchuan sa joint meeting ng ELCAC sa probinsya. Patuloy ang kampanya laban sa insurgency at inaasahan ang deklarasyon pa ng iba pang bayan. Kaugnay nito ay 64 barangay naman sa probinsya nakabenepisyo na ng Support to Barangay Development Program na kabilang sa mga proyektong water supply, school building, farm to market road, health sanitation, livelihood assistance at electrification. Itong mga barangay ay tinuturing na dating infested ng New People's Army. Matatandaan, sinabi ni Commanding Officer Major General Ligayo na communist free na ang lahat ng mga barangay sa Region 8. Binigyan naman ng trabaho ng provincial government ang ilan sa mga former rebels sa lalawigan bilang mga GO ng Kapitolyo na nakatuka naman sa farming. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kasado na sa Hunyo ang tinaguriang Philippines' Grandest Festival of Champions na Aliwan Fiesta. Pero bago yan, magbalik tanaw muna tayo sa magic na dala ng 3 araw na selebrasyon ng kultura at lahing Pilipino noong ika-20 edisyon ng Aliwan Fiesta last year. Ang mga detalye ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Kasado na sa June 27 hanggang 29 ang inaabangang biggest and grandest festival in the Philippines, ang Aliwan Fiesta, hatid ng MBC Media Group. Sa 3 araw na pagdiriwang, bibida ang mayamang kultura ng bansa at husay ng lahing Pilipino.
Aliwan! Fiesta!
Sa unang araw, aarangkada ang Pasakalye Concert. Nasusundan ng tagisan ng ganda, galing at talino sa Reyna ng Aliwan. Habang sa day 3 naman, paparada ang mga engrandeng karosa mula sa iba't ibang rehiyon. Dito rin magpapasiklaban ang mga kalahok sa street dance competition. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, Halamanan Festival ng Guiguinto, Bulacan ang nagwagi sa float competition. Ang Cebuana Beauty Queen na si Kiara Wellington ang kinoronahan bilang Reyna ng Aliwan 2023, habang ang nanalo sa street dance competition at nag-uwi ng tumataginting na 1.5 million pesos ay ang Dinagyang Festival ng Iloilo. Taong 2003, itinatag ang tinaguriang Philippines' Grandest Festival of Champions na Aliwan Fiesta.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang suportang pinansyal na ibinahagi ni Pangulong Bongbong Marcos at ng pamahalaan sa mga magsasaka at mangingisda na lubos na naapektuhan ng El Nino dito sa Zamboanga. Malaking tulong kasi ito lalo na upang makabawi ang ating mga kababayang nasa sektor ng agrikultura at pangingisda sa mga danyos na naranasan nila dulot ng matinding init. Kasabay rin kasi ng mga pagmahal ng mga bilihin ay yung nararanasan nilang pagkalugi, lalo na sa hirap ng trabahong kinabibilangan nila ay hindi nasusuklian ng sapat. Kung kaya magandang inisyatibo ito ng pamahalaan para sa ating mga kababayan na lubos na naapektuhan ng El Nino sa Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.